Magandang araw! For today's video, tuturuan ko muna kayo gumawa ng isa sa di nawawala sa lamesa nating mga Pinoy tuwing pagsalubong ng bagong taon. Ito ang Prosperity Bowl for this coming year twenty twenty-five. Una, kailangan natin dito ng glass or ceramic bowl na nagsisimbolo ng pundasyon sa lahat ng inyong mga kahilingan o intensyon. Next, maglalagay na tayo dito ng cotton o bulak na nagsisimbolo na magiging magaan ang ating pamumuhay ngayong paparating na twenty twenty-five. And then maglalagay na tayo dito ng white rice or bigas na puti na nagsisimbolo ng abundance and wealth. Sa paglalagay ng bigas sa bowl, kailangan tuloy-tuloy ang pagbuhos para tuloy-tuloy din ang swerte. And then next, maglalagay na tayo dito ng twelve pieces na eggs na nagsisimbolo ng twelve months of the year para kompleto ang blessings na matatanggap natin sa buong taon. At kailangan ng paglalagay ng mga itlog ay clockwise gaya ng ginagawa ko. Next, maglalagay na tayo dito ng twelve pieces na gold coins or chocolate gold coins gaya nito na nagsisimbolo ng success, prosperity, and protection. Pero kung wala naman kayong gold coins or chocolate coins, pwede naman kahit five peso or twenty peso coins ang gagamitin. Basta siguraduhin malinis ang mga ito bago natin ilagay sa ating prosperity bowl. And then, kailangan din natin dito ng twelve pieces na paper bills na nagsisimbolo ng wealth, fortune, and good luck. Any amount naman pwedeng gamitin dito, i-rolyo lang natin at talian ng red ribbon para mas magandang tignan. And then, sunod, maglalagay na tayo dito ng twelve pieces na laurel leaves or dahon ng laurel to balance out the metal element of this bowl. And maglagay ulit tayo ng twelve pieces gold coins sa gitna para sa base ng prutas na ilalagay natin. At para naman sa prutas, pwede tayong gumamit dito ng orange or any round fruit na signifies money, happiness, good luck, and success. At kailangan din natin dito ng three pieces na red envelopes or tinatawag nating ampaw na may laman na one hundred sixty-eight pesos for fortune all the way. Bago ka pa lang ba sa aking channel at kung oo, huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-like at i-share ang video na ito. At para updated ka sa lahat ng aking mga bagong uploads, huwag mo kalimutang i-click ang notification bell at select all. At kung umabot ka sa part ng video na ito, huwag mo kalimutang i-comment sa baba kung taga saan kayo para malaman ko kung hanggang saan inabot ang video na ito. Maraming salamat!
And that's it! Narito na ang ating sample ng Prosperity Bowl for this coming year twenty twenty-five. At sa ating Prosperity Bowl, pwede kayong gumamit dito ng kahit anong prutas like apple na signifies harmony, o kaya naman pineapple or pinya which signifies fortune and prosperity. Paalala lang po, ito ay gabay lamang at wala namang mawawala kung gagawin mo ito. Pero syempre, wag lang basta umasa sa swerte, samahan mo rin ito ng sipag, tiyaga at pananampalataya sa ating Maykapal. Maraming salamat po. This is Mommy Jocelyn na mababati sa inyo na Merry Christmas and a Happy New Year.